Papakita ko sa iyo ngayon yung ano, yung mga bumati sa iyo.
Okay.
Tignan mo yung mga bumati sa iyo, ah.
Sino? Sino?
Oo, oh, bawal tignan mo na lang isa-isa dapat, di ba?
Ina mo, hayop ka.
Dapat isa-isa, isa-isa muna.
Papakita mo ngayon, bawal tignan?
Oh, ito muna.
Tang putang ito.
Laksan natin para ano.
Sino yan? Uy!
Tatay Boy!
Marami.
Kailan po kayo babalik dito sa Family Feud? No? Inaantay na kayo dito. Pero bago lahat po, happy happy birthday sa inyo.
Maraming maraming salamat ha. Putang ina talaga.
<laughs> Di lang yan, meron pa.
Totoo ba yan? Tang ina yan.
Siyempre. Oh, ito muna.
Sino pa yan?
Ina! Tatay Aniceto, happy happy birthday po sa inyo.
Sino naman to?
Happy birthday sa aking pangalawang tatay na napakagwapo.
Ay, si Jelay.
Miss ko na po kayo and sana magkita po tayo ulit very soon and mag-iingat po kayo palagi.
<laughs>
Lagi po kayo kasama sa prayers ko.
Okay, thank you.
Love na love po namin kayo. Dalaw kami ulit dyan susunod.
Maraming salamat.
Or next time kayo naman ulit dumalaw parang yung dati. Punta kayo sa bahay.
Okay. Thank you.
Miss you po.
<laughs> We love you too.
We love you. Happy, happy birthday.
I love you too.
Enjoy nyo lang po itong day na to.
Thank you.
Happy birthday, Tay!
Oh!
JR, miss you. Miss you.
<laughs> Nasaan sila eh?
Happy birthday!
Thank you, thank you, thank you.
Happy birthday
Ayun, si ano.
Kuya JR, miss you. Happy birthday po.
Thank you. <laughs> Oh, thank you, thank you, thank you.
Happy birthday. We love you, Tatay Boy Ina.
<laughs>
Hi, Tatay Boy Ina!
Ay!
Happy, happy birthday po sa inyo.
<laughs> Ay, doon tayo sa ano.
Ngayon po na kayo ay halos magno-90 na, nawa po ay maging mahaba.
<laughs> Maglulupeta na.
Maging mahaba po ang inyong buhay dahil marami po kayong napapasaya.
<laughs>
Ang wish ko po sana ay tumubo pa ang inyong ipin dahil na-delay na po.
<laughs>
Pero maraming marami po kayo napapasaya. We love you, Tatay. Stay healthy.
Uy! Si Idol.
Hayop ka!
Oh, may araw ka rin.
May araw ka din! Mabubulok ka sa impyerno!
<laughs>
Eksena lang yon. Kaya dapat wag kang o wag mo nga hayaan ang sarili mong mabulok. Ha, Tatay Boy Ina?
Thank you, maraming salamat.
Okay, dahil alam ko kaarawan mo, oy, 62 ka na ha.
Maraming maraming salamat. Hindi rin pumunta eh.
Hindi halata sa ngipin mo.
<laughs>
Wala, gusto ko lang magpasalamat sa inyong mag-ama dahil ipinapamalas na ipinapakita nyo sa mga netizen kung gaano kalalim ang pagmamahalan nyo sa isa't isa. Lalo ka na, Tatay Boy Ina. O, alam ko kung gaano mo kamahal ang mga anak mo. Marami kang ginive up para sa kanila at grabe yung pagmamahal mo sa lugar kung saan ka lumaki. Oo, tapos umiiyak ka pa kapag ikaw ay sinusurpresa. Diyos ko po. Kaya naman na ako ay hangang-hanga sa'yo. Isa ka sa mga iniidolo kong tatay. Kahit palamura kang hayop ka.
Maraming salamat.
Sorry. Kahit palamura ka, Tatay Boy, eh, alam ko na expression mo lang yon at ang totoo, malambot ang puso mo.
Thank you.
Wala, tae sa'yo yung mga iba na irresponsable, tinatalikuran ng responsibilidad sa mga pamilya, eh ikaw talagang hinaharap mo siya.
Talagang isinakripisyo mo ang sarili mong kaligayahan para sa iyong mga anak.
Maraming salamat.
Kaya sana mabuhay ka pa hanggang gusto mo. Sana umabot ka ng 100 years old.
<laughs>
<laughs> Pero hindi. Happy, happy birthday, Tatay Boy.
Thank you.
At basta, yung pagmumura mo, lagi ko nga hanapin yan. Pag hindi ko na nakita at na rinig sa'yo yan, ibig sabihin, malungkot ka, mahina ka.
<laughs>
Tatay Boy, I love you, ha?
Thank you. Maraming salamat. I love you too.
Lagi ka mag-iingat, mahal kita.
Thank you. <laughs> Thank you.
Saludo ako sa'yo.
<laughs>
Oh, ano naman masasabi? Ano masasabi mo sa kanila, sa mga bumati?
Maraming maraming salamat sa inyo na nagbati sa akin.
Sa kanila.
I hope you have many, many blessings to come.
Naluluha ko ako.
Mabuhay kayo hanggang gusto nyo. Putang ina nyo.
<laughs> Naluluha.
<laughs> Thank you. Maraming maraming salamat sa you. Maraming salamat. God bless you.